Hello? Sa inyo ba ninyo ta diri dapit sa may bakante nga lote? Nakita nako inyong lugar ba na sakto kaayo. Hilom, dili gubot, ug presko ang hangin. Ingni baya ko ninyo inyong ibaligya ha? Maghulat lang ko sa inyong tawag.
Uy.
Sa balayan ni no.
Ya, nanday ka.
Mga ano gipuy-an ni?
Lingkod sa iya.
Ay.
Lingkod sa. Gusto ka tubig?
Sa balayan ni mura magwala gipuy-an. Oh. Abog kay Mario ba?
Kabalo na ba kaya busy sad ko simbahan. Talagsaon na pag ko makaanhi diri.
Sus, hanap ka ng six serve ko na sa simbahan. Kulang na lang magdala kag banig kuan dito, unlan. Mas nagpuyo pa ka dito kontra diri.
Ya, pwede ba mo lingkod sa ta? Hulaton sa nato si ate.
Mm. Sus, otro pod to, hilas ang agi. Magpadhawd na to diri ah. Anong kailangan pa man tulaton?
Kabalo ba kaya nga unsa ka dako atong hisgutan karon? Siyempre, kailangan po nato yung opinion. Igsoon ba ta? Igsoon ba nato siya?
Sus, maginilas na to diri ah.
Ya, di na maayo nga mag-istorya pa tag may ana. Siyempre, igsuon ta, dili ta magdinawtay.
Hmm. Basta, padhawd na to.
Uy, eh, maayo naabot ka.
Oh. Pag gani ko nakaabot, nag-away na sad mo?
Awa nagpalibak.
Lingkod sa te.
So,
Ugaw ba sa bangko, Mario? Di ko malingkod, may pag magtindog na lang ko.
ay, wa nagpalibak, hilas kaayo.
Unsa na pud ka, Ramon? Nagsugod na sad ka?
Ah, di ba? Niadto ra to diri ah. Niadto ra na diri ah, aron maginilas.
Mao ginay linya sa mga tao nga sama gyud nimo, Ramon.
Nakulugluwag lang gani. Mura na jog sa kinsa.
Ano di ka mouswag? Unsa may gusto nimo? Kwarta? Pila man aron mohilom na ka.
<laughs> Ano na pa man ka diri? Unsa pa apas nimo?
Pwede ba nga mukalma sa ta?
Kabalo siguro mo no kung unsa ka dako ato ang pagdesisyonan karon. Kabalo sad mo nga naa nay buyer ning balaya. Nya unsa naman? Unsa naman itong desisyon ani?
Ay, baligya na lang ni. Total. Hindi pa ni pulos. Para asa pa ning balaya?
Nagdungog di mo imong gipang-ingon, Ramon? Ing-ana ra kadali sa imuha?
Karon pag kita kabalik dire, as Mario. Kulang na lang sa simbahan magpuyo.
Ikaw pud, Mario. Ikaw man tay duol-duol diri, adi man lang kakay gayon ug bisita man lang.
Te, kabalo pa biya ka kung unsa ko kabisi simbahan. Kabalo ka sa akong katungdanan. Kung dili gid ko makabasta-basta og bisita diri.
Anya, nakakwarta ka na.
Te, dili na mo ako.
Ibaligya na lang lagi ni para mapuyot ang tanan.
Paghilom, Ramon, gusto na ba ka aning halin sa balay?
Tindog usaha kay kudakan ka namo.
Smile, susip dire na. Smile.
Tinawag si ate yan, na siya medal. Gusto sa ko medal.
Ah, kaya po na ko na.
Oh, good, pero lahi ra gud si ate ya. Bugoy gud kay ka pagtarong pud lagi. Lo, joke ra gani, seryoso jud na siya eh. Joke.
Naunsa na ba to si Ramon?
Ramon? Nak? Nak, okay ra ka? Unsa man di ka ganina?
Hawd man sab kumang ba? Pero sige na lang magtirina. Unsa di na siya nga war sa kuha? Wala man nindot nga gihabilin sa kuning balaya. Ibaligya na lang lagi ni.
Dili lagi, Ramon, dili pwede.
Sus, basin ikaw ni apas ni balaya para asa pod? Para madaghan mo kwarta. Sus, kailan ako nimo Trina?
Ikaw pud na, buot-buot. Dili gani pwede naton ibaligya no kay atoan eh.
Napaguman, imo ning ako ng dayon. Ha? Ang patasan nimo? Ano ba ni?
Ay.
Hindi ko niyo.
Hmm.
Asa di mo ate day?
Ambot, lakaw ra man tog iya.
Ah.
Murag nag-review man siguro to.
Sus, primera to ba? Nagsalig na to kay di mo to kasukan na lang mama. Magkano eh? Ibutar dito.
Ah. Dili lagi ko pwede na pobre lang tawon. Ngano man gud dili ko palitan nila mama ug papa oy. Gatarong gani tag eskwela para paboran ta pirmi.
Petrina.
O Trina, mana ka?
Mapahimuslan pa nato ning yuta. Ma mapangwartahan pa nato ni.
Sos nimo. Sa kagaham nimo sa kwarta no, duda na ko karon palandaan. Anak, anak ka tabangan mi nimo. Ah. Apan karon ikaw ang ayahay. Kay ikaw ra may naningkamot.
Mao ganing ani ako karon aron mobawi ka ninyo.
Tama na, Trina. Dira na ka mobawi nga dagko na ta. Ha? Wala na ko nananghanglan nimo. Otro po na si Mario. Walay mapili niyo duha.
Ingana jud ka kamabaw? Maong dili na ako mabasol ang atong ginikanan kung dili ka nila mapansin.
Ida ikaw na, ikaw na feeling howd. Sa imong kahawd no, pwede na kay ka mouli. Hawd kay ka sa tanan.
Walay batasan!
Uy, batasan. Di ba ikaw matugig na nga feeling on kay pobre kay ka? Feeling on kay hilas kay ka, hilas kay ka sa daghang tao.
At least ako, na ako'y napatunayan, ikaw, wala na gani kay nakabot, ikaw pa'y kusog mag-ingana.
Kay naman jud kay nakabot. Kay sige kag pangonsensya ilang mama papa sa una. Tanang mga butang nimo ganahan, ihatag nila sa imuha. Kung dili ihatag, mulayas-layas din ka. Ikaw, nga, nga nakakahilas.
Pero ginatagaan gyapon ko kay gatarong ko og eskwela, ikaw. O sige, hatag nimo ilang mamagpapa aron matagad ka.
Te, ya. Pwede ba? Pwede bang di na ito balikan kung unsa pa nitabo sa una? Kabalo man ta mo, kadagko na mo, dagko na unta mo. Kabalo sad mo kung buhi pa si Mamag Papa. Kabalo mo nga masuko sila og mag-away ta. Unta tabangan ko ninyo. Pero pwede ba? Pwede ba? Kapoy na kong sabot ninyo. Kapoy ko nimo. Kapoy ko nimo. Ako lang permi sabot sa inyo ha. Kamo na magulang. Desayod lang mo. Kada adlaw ko sige kampo sa Ginoo nga maghiusa tang tulo ka igsoon ta. Unta tabangan ko ninyo. Tabangan ko ninyo. Unsa man? Undang na ko ampo sa Ginoo. Wa man pulos ako ludlod. Kaulaw tubang sa Ginoo. Ako may igsoon. Dili na ako matapok. Unsa man? May usap ta. Kay mundang na ko simba. Kauwaw ko sa Ginoo. Kapati akong igsoon, mismong igsoon. Dili na ako madala diya simbahan. Di na ako mahiusa. Sige, kamo na. Kamo'y pagdesisyon ng balaya. Total, kamo ra man pirme, kamo ra duha. Wa mo igsoon nga ikatulo.
Dong, Mario.
Tama na ya. Sa pulos ani. Labi ni.
Tama na.
Dong, tama na.
Ani.
Tama na.
Labi ni.
Unsa ni?
Ikaw nagtago ni Mario?
Asa ni gikan?
Basin, ila mama papa.
Wala to sa radyo, te.
Ma, pa, apil mo.
Sa mga panahon nga naglisod ko, andam ka nga saluon ko. Sa mga panahon nga gikapoy nako, nagsilbi kang pahuway ko. Sa mga panahon na dili nako, ikaw ang naghatag og rason aron mapadayon pa ko. Ginoo, salamat sa paglaom nga gibilin nimo kanako, nga nagpinasayloay na kami managsuon ug nahimo akong dalan aron buy-an na namo ang mga kagahapon. Salamat, Ginoo, sa pagtabang sa mga nanginahanglan og tabang ug sa paghatag og paglaom sa mga nawad-an na og paglaom. Amen.